Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine para sinasawsaw namin ni Pichu Gopar. Bumababa ako kaya may tingin tayo sa baba. Mamaya bigla na tayong gumulong. So ito mga kabatang helmet, dahil nga super grabe. Ngayon ko nakita kung ano yung nangyari sa Tondo. Halos aftermath na nga lang yung nasaksihan ko. Pero kasi kahapon, sa Bulacan tayo, Bulacan area tayo. Pero sa Tondo kanina na-check na natin. Nga pala dito ako sa Quezon City naman. <laughs> Gala! Isa pa akong Dora. Dora the Exploratorium. Charot. Pero ito nga mga kabata helmet, ang napansin ko lang talaga, and based na rin sa mga nakausap natin kanina sa Tondo, first time talaga nilang makaranas bukod dun sa Ondoy. Yung Ondoy, iba siya kay Carina daw talaga. And totoo naman yun mga kabata helmet, based din sa experience natin. Nung time ni Ondoy, nag-rescue pa tayo. Pero itong kay Carina, wala talaga siyang direct impact. Yung habagat talaga yung naka-apekto sa atin. Pero grabe talaga yung pinsala niya. And kung mapapansin natin, ang dami talagang bumahang lugar, ang daming lugar na mga lumubog. At after nun, naglutangan at lumitaw talaga yung mga kabasurahan. So, nandito nga pala ako sa may EDSA. EDSA to mga kabata helmet. And ano nga ba talaga ang problema? Di ba napakinggan natin sa SONA, yung kabata helmet na 5,500 yung bilang ng mga projects for the flood control. Pero parang wala naman pong naganap na control. Merong flood, pero yung control, parang yun talaga yung naiwan. Ayun nga, 5,500 yung projects for the flood control. Nasaan na? Ano ba yun? Uumpisahan pa lang ba yun? O naumpisahan na yung iba? Nabitin? Ano na? So doon sa mga hindi nakasaksi kung ano talaga yung mga ganap kahapon, eto yung mga ibang lugar. Ang lakas ng hangin! Lilipad ako. <laughs> Ito yung mga ibang lugar na talagang super lumubog. Panoorin nyo.
Oh no! Inaanod yung mga barge. Gosh, nagbabanggaan sila. Oh my, tatama yan. No, please, Papa Jesus. Papa Jesus, my God, my God, my God. Papa Jesus. Oh my God, Papa Jesus. Oh my God. Ah!
Kita ko kaya doon? Ang lalim na. Wala, kanina pa nag-alisan yan eh.
Na-rescue na?
Alas 8 pa yan.
Grabe yan, oh. Ang lalim niyan.
Ito naman yung sinabi ni BBM during the SONA. O ito.
Sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa. Isa na rito ay ang Flood Risk Management Project sa Cagayan de Oro River na magbibigay ng pangmatagalang proteksyon sa mahigit 600 ektarya ng lupa at 60,000 nating mga kababayan. Isa pa ay ang proyekto sa Pampanga Bay na magsisilbing karagdagang lunas sa mga pagbabaha.
So ayun mga kabatang helmet, ano po bang masasabi nyo? Di ba galing naman sa tax natin yan, taxpayer tayo. Galing sa ating buwis yan. Kung ano man yung mga proyekto na ginagawa nila. Pero parang hindi naman din natin maramdaman, hindi natin maranasan yung ginhawa. Pero ramdam na ramdam natin yung dusa. Gaya ng ano mga, grabe talaga yung mga bahay na hindi ko inakala, especially yung mga subdivision na hindi naman talaga binabaha dati at ngayon talaga super lumubog. Comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo, pero sana naman madama natin, no? Madama natin yung gobyerno. <sighs> Habang may nawawala. At balita ko pala mga kabata helmet, meron palang Eras Tour sa Munich, Germany. So meron palang concert Taylor Swift o yung Eras Tour na gaganapin sa July 27 sa Munich, Germany. Okay! Basta mga kabata helmet, tulong lang tayo at ahon Pilipinas tayo. Tayo lang din naman na magtutulungan sa isang gobyernong mawawala yata talaga. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, naging helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!